Yung may gala kayo kinabukasan pero hindi ka makatulog kaya imi-message mo sila para sabihin kung tayo ba naman umaalis na ngayon, edi sana doon na tayo nagpapaumaga sa first destination natin na wala pa ngang araw eh, no? Excited much, dumiretso ka na agad doon sa meet-up place. Mag-isa ka tuloy ngayong nakanganga. Tapos magme-message sila na on the way pa lang daw sila. Ha? Inabutan ka na ng araw, beshi, kakaintay eh, no? May isang oras ka na dyan eh. Ha? Pero anyway, isa-isa na naman silang nagdatingan, kaya eventually, nakumpleto din ng aming grupo at tuloy ang ligaya. Let's go! So yun na nga, no? Nakumpleto din kami sa wakas. Ito yung point na kami na ay raratrat. Kasama ko ngayon ang mag-asawa na si Kaela at Bro William with their Dominar 400. Yan o, malakas yan. Nagpapakain ng alikabok yan. Ayokong karerahin yan. Next up, we have Cap Josh with his Duke 390. Bagong-bago. Bagong-bagong gawa. <laughs> Next up, ang magjowa na si Cap Rufa at si Cap Sandro with their Mio 125i. Yeah, sana all! Tapos syempre sumunod sa aming rat-ratan si Cap Jerry with his Click 125. Nakatakas. Syempre, kakalimutan ko ba naman ang aking sarili with my CBR 150R. Let's go! Ito ay technically lakad barkada, no? So, hindi talaga kami motorcycle group, okay? Tropa-tropa lang ang ating lakaran. So, DIY ang aming itinerary. At ito ang may pakana dito, si Bro William ng WDC Channel. Pakainin ko ng alikabok mamaya yan. Sobrang sarap nung rides namin dyan sa Marilaque. Walang gaanong traffic, walang gaanong motorista, walang gaanong kamote, even though it's a weekend. At hindi kami gaanong na checkpoint ng matindi. Kumain lang kami sa La Franco's Veranda and then nag-TikTok-TikTok sa Sapinit Road. Tapos bumalik na kami at nag-sunset viewing sa Coffee Rush sa Binangonan, Rizal.
Ayun o, chibugan na kami dito at talaga namang sobrang sulit, sobrang sarap ng mga silog meals dito sa La Franco's Veranda. Yung talagang tipong mapapa ka talaga. Sobrang saya at sobrang nakakatanggal talaga ng stress itong isa na namang umaatikabong scam ride na ginawa namin. At hopefully, sa susunod naming rides ay makasama namin kayo para tayo ay mag-TikTok, TikTok, photo op, photo op, at mag-rides lang hanggang sa ma checkpoint. Tara. Ito yung paborito ko sa rides eh. Yung pagnamnam sa hampas ng sariwang hangin. Yung pagmasdan ang kagandahan ng kapaligiran. Sarap huminga. Sarap magpahinga. Nakakapagod din mabuhay ah. Problema, responsibilidad, pagsubok, at kung ano-ano pang sangkaterba nating dinadala. Alam ko may mga pagkakamali tayo sa nakaraan na sinusubukan nating kalimutan. May mga alalahanin tayo sa hinaharap na pilit nating inaabot. Pero despite that, huwag sana nating kalilimutan na mabuhay sa ngayon. Live in the moment, ika nga. Let's take care of our mental health. Kasi sabi nga nila, when you're living your life in the past, you'll just get depressed. Hindi mo na mababago yan eh. Nangyari na eh. Move on. Then when you're living in the future, you'll just be anxious. Mababalisa ka lang. Iisipin mo lang nang iisipin ang mga wala pa naman.
But when you live in the moment, that's where we feel alive. That's where we will feel at peace. Yun yung narinig ko sabi nila. <laughs> Tsaka, meron pang isa yan eh. Sabi nila, we travel not to escape life, but for life not to escape us. Maiksi lang ang buhay. Let's make the most out of it. Diba? Kasi hindi tayo nabubuhay para magtrabaho. Nagtatrabaho tayo para mabuhay. Para ma-experience natin ng buhay. Gumala ka, kumain ka, makipag-date ka, umakyat ka ng bundok, tumambay ka sa beach, mag-road trip ka hanggang sa gusto mo. Enjoy life. Mabuhay ka. Ride safe, mga paps at moms.